Yun, magandang araw ulit mga katapyok. Bali, beginner's tip tayo sa araw na to. Uh, try natin ubusin tong apat na bola. So, yung tira dito natin nung una ay ibabaw lang. May anggulo naman, kaso yun nga lang, di siya ang di siya yung dapat na preparasyon or yung tamang pre- preparasyon para sa siyete. Kasi posibleng lumayo yung bola pag tinira mo yung siyete eh. Kailangan palapitin natin yung bola mano papuntang siyete. So, ang tira natin dito dapat ay pektus sa kanan. Alalay lang. Yun. Maganda yung preparasyon natin sa siyete. So, gitna lang tayo dito. Yan. Tapos dito, gitna lang, gitna ulit. Para preparasyon naman, sa nuwebe, yung tira natin sa otso. Yan. Magandang mga preparasyon natin. So, natsambahan natin ubusin yung apat na bola. Yan. Hanggang sa muli, mga katapyok. Maraming salamat.